Isang mapagpalang araw po sa inyong lahat. Ngayon po ay June 10, 2024, Lunes ng ika-10 linggo sa karaniwang panahon. Ating pong unang pagbasa at pagninilay sa araw na ito ay hinango mula sa unang aklat ng mga Hari, chapter 17, verses 1 to 6. Noong mga araw na iyon, nagsalita kay Akab si Elias na taga-Tesbi. Sinusumpa ko sa ngalan ng Panginoon, ang Diyos ng Israel na pinaglilingkuran ko. Hindi uulan, ni hindi man lamang magkakahamog sa mga darating na taon hanggang hindi ko sinasabi. Pagkatapos sinabi ng Panginoon kay Elias, "Umalis ka rito at magtago ka sa batis ng Karit, sa silangan ng Jordan. Makaiinom ka ng tubig na batis at may inutusan akong mga uwak na maghahatid sa iyo ng pagkain." Gayon nga ang ginawa niya. Lumakad siya at nanirahan sa may batis ng Karit, sa silangan ng Jordan. Umaga at hapon, may mga uwak na nagdadala sa kanya ng pagkain. Sa batis naman siya umiinom. Ang salita ng Diyos. Muli po, isang mapagpalang araw sa inyo pong lahat. Lunes na naman, simula ng ating linggo, simula ng ating pakikibaka at nawa ay patuloy na dalhin natin sa ating puso't isipan ang mga salita ng Diyos na ating pong naririnig araw-araw, lalo na po kahapon, no, sa ating pagsisimba. At nawa, nakapagsimba po ang bawat isa sa ibang bansa ay ngayon pa lang, at sikapin natin, no, dahil talagang sabi nga, no, ang mga tumatalima sa salita ng Diyos ay talagang napapabilang sa kanyang tinatawag na pamilya. At ngayon, dito po muli tayo sa Lumang Tipan, mga kasaysayan ng pagkilos ng Diyos na talagang pinatunayan na wala nang ibang Diyos na nagmamalasakit pa ng lubusan sa bayang Israel. At ngayon ay si Elias ay inutusan, no, ng Panginoon na magsalita kay Akab upang ihatid ang mensahe na dahil sa upang matuto, no. Sana po, no, wag tayong maiwan doon sa pagpaparusa lang ng Panginoon, kundi lahat ng ginagawa ng Panginoon na sa tingin ng tao ay pagpapahirap ay hindi po gano'n, no? Kundi Pinaparanas ng Diyos sa mga tao ang konting hirap upang ito po ay matuto. Hindi upang lubusang mapahamak, kundi matuto, at sa pagkatuto ay mas manatiling nananampalataya sa Diyos. Kaya nga ngayon, no, sabi dito sa kwento, ay nagbitaw ng sumpa sa ngalan ng Panginoon na hindi magkakaroon ng ulan sa hanggat hindi niya sinasabi. So kabilang dito siyempre si Elias dahil nasa isang lupain, pero hindi pinabayaan ng Panginoon si Elias dahil araw-araw, sabi dito, ay umiinom siya doon sa batis, no, ng tubig mula sa batis, at maging ang mga uwak ay inutusan ng Panginoon na magdala sa kanya ng pagkain araw-araw. Kaya hindi talaga siya magugutom. Ito yung isang bagay na kailangan natin din ma-realize, no, na ang taong nagtitiwala sa Diyos kahit kailan hindi mauubusan, hindi mawawalan. Yan ang naging karanasan ni Elias at ginawa ng Diyos na atin pong pinagninilayan sa araw na ito. Yung sitwasyon natin sa buhay, nawa wag lang maiwan doon sa pinapahirapan tayo dahil naghihirap tayo, kundi sa mga ganitong pagkakataon at sitwasyon sa buhay, mas makita pa rin natin yung blessings. No, mayroong blessing lagi. Kahit na sa pangit na nangyayari, meron pa rin blessings na lilitaw dito. Ganyan po ang Panginoon natin, ganyan siya kumilos, ganyan niya tayo minamahal. Talagang hindi tayo pababayaan. Muli po, isang mapagpalang araw sa inyo pong lahat.